Ang kwento ni Luna at ng kanyang paghahanap sa nawawalang bituin ay nagsimula sa isang mainit na hapon sa ilalim ng luntiang dahon ng puno ng mangga sa kanilang bakuran. Si Luna, isang batang babae na may malalaking mata at mahabang buhok na kulay tsokolate, ay laging nahuhumaling sa mga kwentong pantasya. Ngunit sa araw na iyon, ang kanyang pantasya ay biglang naging katotohanan nang makatagpo niya ang isang maliit, kakaibang kahon na gawa sa maitim na kahoy na may mga simbolo na tila nagsasayaw sa ibabaw nito. Nang buksan niya ito, isang maliit na piraso ng papel ang sumalubong sa kanya na may nakasulat na tatlong simpleng salita, "Hanapin ang nawawalang bituin." Agad niyang tinawag ang kanyang dalawang matalik na kaibigan, si Leo at si Maya. Sama-sama nilang sinimulan ang kanilang paghahanap na nagtatanong sa mga matatanda sa kanilang nayon at sa mga taong naglalakbay mula sa malalayong lugar. Ang bawat isa ay may iba't ibang interpretasyon sa nawawalang bituin, ngunit wala sa kanila ang mayroong tiyak na sagot. Ang kanilang paghahanap ay humantong sa kanila sa isang makapal na gubat. Doon nila nakilala ang isang matandang babae na may mga mata na tila naglalaman ng karunungan ng mga siglo. Ang babae na may maamong ngiti at isang tinig na tila musika sa kanilang mga tainga ay nagsabi sa kanila na ang nawawalang bituin ay hindi isang literal na bituin sa kalangitan, kundi isang simbolo ng pag-asa na nawala sa isang taong nangangailangan ng tulong. Itinuro niya sa kanila si Aling Rosa. Nagluto sila ng masasarap na pagkain, nagdala ng mga bulaklak at nagkwento ng mga nakakatawang karanasan. Nang makita nila ang unti-unting pagbabalik ng ngiti sa labi ni Aling Rosa, isang kakaibang init ang naramdaman ni Luna sa kanyang puso. Ngunit isang gabi, habang nagkukwentuhan sila, sinabi ni Aling Rosa ang isang bagay na nagpabago sa lahat. Sinabi niya na ang kahon na natagpuan ni Luna ay pag-aari ng kanyang yumaong asawa, isang sikat na astronomo. Ang mga simbolo sa kahon ay mga coordinate at ang nawawalang bituin ay isang bagong natuklasang planeta na nakikita lamang sa pamamagitan ng isang espesyal na teleskopyo na itinago ni Aling Rosa. Ang paghahanap ni Luna ay hindi lamang tungkol sa pagtulong kay Aling Rosa, kundi ang pagtupad sa huling kahilingan ng kanyang asawa, ang pagtuklas at pagpapakilala sa mundo ng bagong planeta. Gamit ang teleskopyo, nakita nila ang isang maliwanag na planeta, isang bagong bituin sa kalangitan. Ang kanilang paghahanap ay isang tagumpay hindi lamang sa pagtulong sa isang taong nangangailangan, kundi sa pagtuklas ng isang bagong himala sa universo. Ang nawawalang bituin ay parehong metapora at literal na katotohanan, isang simbolo ng pag-asa at isang bagong tuklas sa kalawakan. Ang kwento ni Luna ay nagpakita na ang pagtulong sa kapwa ay maaaring humantong sa mga hindi inaasahang pagtuklas at tagumpay.
And kung gusto nyo pa ng ganitong mga kwento, maaari kayong mag-like at subscribe sa aking channel para updated kayo sa aking mga posts. Salamat sa pakikinig.